Kahit ganyan ka, nagta-thrive ka pa rin. Hindi kayong, oo, disabled ka, panghihinaan ka ng loob, diba? At saka para hindi ka ma-discriminate ng ibang tao, kumbaga, gumagawa ka ng awareness eh, na oo, may Tourette ka, pero kaya mo, safe ka, safe yung magiging pasahero mo. Ano yung Tourette's niya, sir? Verbal o ano?
Motor ko.
Motor. Dapat nagba-vlog ka din, kuya.
Bakit?
May Tourette syndrome siya. Involuntary motion ng ano, motor ng katawan.
Dami ng vlogger, sir eh.
Ha?
Dami ng vlogger.
Madami yung vlogger, yes. Pero, sorry, hindi discriminatory ang sasabihin ko, sir, ha? Madaming vlogger, pero special case yun sa'yo.
Opo.
Kasi 'di ba, kahit ganyan ka, nagta-thrive ka pa rin. Hindi kayong, oo, disabled ka, panghihinaan ka ng loob, di ba? At saka para hindi ka ma-discriminate ng ibang tao, kumbaga gumagawa ka ng awareness eh, na oo, may Tourette ka, pero kaya mo, safe ka, safe yung magiging pasahero mo.
Opo, para iba, aware din na ano. Kasi yung mga kagaya namin na may Tourette, siya, nabibigyan ng ano eh, ng limitasyon eh, na judge eh.
Di ba?
So, iba kaya tatakutan.
Lalo na yung mga medyo, sabihin natin medyo old school na mga tao. Pero kung naiintindihan mo naman yung sitwasyon mo, diba? Sunod niyan, kuya, mag-vlog ka na.
<laughs> Sige, sir. Okay ba pangalan ko? <laughs>
<laughs>
Ano, grab me the best. O, ganun.
Grab me the best.
Oo.
<laughs> Pwede nga, no? Grab me the best.
Tapos ang i-feature mo sa mga vlog mo, ito yung normal conversation.
Opo, no?
Di ba?
Yung parang nakikita nila na kahit may ganito ako eh, nagampanan ko yung trabaho ko, no?
Ay.
Na kaya kong magsilbi sa
Kumbaga, grab me the best.
public, gano'n.
Na hindi kayo dapat i-discriminate na porket ganyan kayo. Hindi kayo violent. Maintindihan naman dapat ng mga tao na hindi kayo violent. Kasi iniisip nila pag ganyan, ay, baka mapano kami, ganyan, ganyan.
Oo, ang madisgrasya, no? May mga ganun kasi, mga natatakot sila eh. Baka bumababa, sir eh.
Saka una, kuya, confident kang humawak ng manibela. Sino mo madidisgrasya? Ikaw na may hawak ng manibela o kami na pasahero? Ikaw ang unang madidisgrasya, di ba?
Opo.
Pero hindi. Confident ka, nagdrive ka dito eh.
Kumbaga, hindi ko gagawin to kung hindi ko naman kaya, sir eh.
Di ba?
Kaya siyempre, sir, iba, mahirap ipaliwanag yung ganun eh. Pagkakaiba tayo ng pananaw eh. Kasi sasabihin ng ibang tao, oh, ikaw, kung ikaw, tiwala ka sa kanya, ako hindi. Parang hindi.
Oh, di ba? Yung gano'n, di ba?
Mga ganun kasi tao eh, di ba?
Kaya matutulungan ka ng vlog mo, ng vlog na ganun, kuya, para ano, awareness sa kanila. Tapos, ipapakita mo sa kanila kung saan ka napupunta. Napunta ka na ng Quiapo, Makati, yung mga busy areas.
Ibang lugar, sir, no?
Oo, busy areas na hindi mo alam kung pipinahan ka ng mga jeep, di ba? Pero pag sumikat ka, kuya, huwag mo kayong kakalimutan, ha?
Oo, sir.
<laughs>
Gawa ka ng YouTube mo, kuya.
<laughs> Siyempre.
YouTube channel.
Kasama ka sa vlog ko, sir.
Hindi, pero I really urge you na gumawa ng gano'n. Hindi para sa akin, kundi para sa aware.
<laughs> Opo. Eh, siyempre, sir, sasama ko rin kayo sa vlog ko para katunayan na isa ka sa mga naging pasahero ko na pagpapatunay na safe ko kayo maihahatid, di ba? Safe ko kayo naihatid. Pagka yung driving ano ko, nasaksihan nyo.
Oo.
Marami kayang mag-aano sa akin doon. <laughs> Magpa-follow.
Marami yan, sir.
Yung ibang walang kwentang vlog, <laughs> marami nagpa-follow, ito kaya sa'yo, kuya.
<laughs>
Kung sakaling mag-aano ka.
Alam ko na intro mo, kuya.
Oo.
So, yung intro mo, i-explain mo yung Tourette, tapos kung anong nangyayari sa'yo.
Hmm. Oo.
Tapos, a day in my life, oh, with Tourette syndrome.
Hmm. Hmm.
Day in my life as a Grab driver with Tourette syndrome. Ganon.
Grab me, ano sir?
Grab me the best.
Grab me the best.
Hashtag mo yan.
<laughs> Hashtag grab me the best, no?
Yes. Kasi may mga hashtag, hashtag yan eh.
Hmm. Hashtag grab me the best.
Eh,
Parang connection ng grab, tapos parang i-grab mo ako, no?
Kasi because I'm the best.
Oo, parang I'm the best, no?
Oh.
Parang grab me because I'm the best.
Correct.
Parang gano'n, no? Ay, sama. Ay, ko niya, ayun na.
<laughs>
Hashtag, no? Hashtag grab me the best. <laughs>
may pamilya ka na ba, kuya?
Yes, sir.
Ayun, magpatulong ka sa kanila. Pag may vlog ka, naku, okay.
Baka pwede ka na mag, ano kuya, mag-drive-drive. Baka ng customer.
<laughs> Sana nga, ganun, sir, no?
<laughs>
Pa, ano lang, pa chill-chill na lang, no?
Hindi mag-drive, mag-grab ka rin, pero I mean, magda-drive ka, pero hindi na yung
Oo. Hindi na yung
Hindi na yung kapitan na,
kapitan na,
chill-chill na lang. <laughs>
oo.
kasi may sahod ka na din eh.
Hmm.
Depende sa yun yun.
Pag na-monetize na, sir, no?
Dollars pa man ang ano mo dyan, yung sahod mo.
Alam mo, kuya, ang isa sa effective recipe sa online is yung, sorry no discriminatory whatsoever, is yung, yan, gifted.
Mm. Mm. Ako, mm. Mm.
Yon, every dramatic na nakakaantig sa puso, epekto, pumapatok.
Oo.
Dalawa lang yan.
Mm.
It's either yung nakakatawa o yung nakakaiyak.
Mm. Okay, sir, no?
O nakaka-inspire.
Oo.
Malamang na-experience mo din, kuya, no? Pag nagko-commit ka, nilalayuan ka, no?
Ano po, naranasan ko po yan sa bus.
Mm.
May nakatabi ako sa bus, tapos lumipat siya eh.
<laughs>
Sa tren, ganun din. LRT. Minsan napagkakamalan pa akong ano eh.
Adik.
Oo.
<laughs>
May mga ganun sa nangyari sa akin, sir. Pagkamalan akong ganun.
Kaya pagdating mo sa bahay, kuya, magpatulong ka na sa mga anak mo. Sabihin mo sa anak mo, kuya, binigyan ka namin ng idea for awareness para sa mga taong hindi talaga nakakaintindi.
Hmm. Hmm.
Maganda eh, magandang storya eh.
May ma-inspire kaya sa akin, sir, pag
Meron yan.
vlog akong ganun, sir.
Meron yun sa totoo lang.
Meron yan.
Kung halimbawa, sir, mag-vlog ako, sir, papalo niyo ako, sir.
Walang problema.
Oo naman. Okay.
Eh kung halimbawa, sir, sasama ko sa vlog ko, okay lang sa inyo, sir.
Okay lang. Hello guys, we are
Okay lang.
Hindi, kunyari ito na aking unang vlog, sir, no?
sa ganito. Opo.
Oo, walang problema.
Siya po naging customer niya kami from Rex to ganito, City Hall.
Hmm.
And we're happy and we're safe.
Kamusta yung driving naman, sir? Kamusta yung driving?
Very good.
<laughs>
Smooth, di siya ano. Dami tayong, ano kasi Sir Glenn, yung ano, ibang nagda-drive na ano, garang, ano yun?
Honestly, kuya, pakadyot-kadyot, wala.
Hmm.
Yung distansya mo sa sasakyan. Nagda-drive din kasi ako.
Opo, sir.
Safe distance ka palagi eh.
Opo, sir, ini ano ko, sir, eh.
Diba?
Para talagang, kahit magkabulagaan man, sir, malaking chance ko na abutin ka man, sir, hindi ganun kalaki maging disgrasya ko, sir.
Oo.
Isa sa mga tinuro sa LTO, sir, eh. Dapat kita mo yung gulong na sinusundan mo, eh.
Sa 3-second rule.
Kasama ko sa vlog ko, sir, ha.
Sure, sir.
No problem, sir.
Kasama na ako sa vlog ko. Ano kaya kung ko na, sir, ano, ang pangalan kay MarLon Tourette Vlog.
Sabi pa ako. Correct.
Sige.
Pwede, pwede.
Pag meron kasi, hahanap ko, sir. <laughs>
Basta, sir, pag naging sikat ka, huwag mo lang kami kakalimutan.
Siyempre sir, di kayo makakalimutan sir. Kumbaga parang pinaramdam nyo sa akin na ano eh, na parang komportable sa biyahe. Talagang di pinramdam sa akin na kinakabahan. Kaya parang chill ka lang, relax ka lang, <laughs> ganun. Kaya nga, sabi ko sa inyo, sasama ko sa vlog ko sir. Ayun yung camera natin sir.
Oh?
Pwede kayong kumaway sa camera natin sir. Ayan.
Hi! <laughs> Hello po.
<laughs> Ayan.
Good afternoon. Thank you, kuya.
Pa si sir, ano pa sir?
Glenn po.
Sir Glenn at si Sir Lance, ayan.
Lance po.
Pwede mo sir search yung ano yung MarLon Tourette Vlog.
Sige po. Hi!
Ah, okay.
Hello.
Ah, pwede mo search yung Marlon.
Meron ka na pala eh.
<laughs> Ang katunayan niya sir, may nagbablog po talaga ako.
Hello. Good afternoon.
Oh, sabi na nga ba, ikaw yun eh.
<laughs>
Ikaw yun eh. Nakita na kita sa Facebook eh.
<laughs>
Hi, good afternoon.
Shout out naman, boss.
Ayan, yan sige, shoutout nyo sir.
<laughs> We're safe nakarating sa QC City Hall. <laughs>
Ayan.
Okay lang i-post mo to, sir. Okay lang po.
Ayun.
Gusto mo makita ka sa public?
Oh, bakit?
Okay lang sa'yo.
Inaano ko tayo.
Okay.
Okay yan, okay.
<laughs>
Naway magtagumpay ka, sir. At kayo, huwag kayong makita ng utak, ha? Hindi porkit may ganyan, di-discriminate nyo na.
Bigyan natin ng chance, no sir, no?
Oo.
Kasi yun naman kailangan ng mga gaya namin eh, yung bigyan kami ng ano na parang pagkakataon, pakita yung kakayanan namin.
Oo naman. So, nasa City Hall na po kami. Bababa na kami. Bye-bye.
Ayan, oh.
Ah, thank you po.
Thank you, thank you.
Safe. Safe na safe, sir.
Thank you po.
Safe na safe. At enjoy, enjoy.
Ayan.
Thank you.
Thank you po, thank you po.